Good morning mga kuys, isang pinagpalang araw na naman. Punta tayo sa garden, punta tayo sa mga tanim natin mga kuys na mga gulay. Tara, let's go! Ayan, ito po ang pipino natin mga kuys. Pipino natin ito po, medyo malaki na. Dito naman yung ano natin, yung palya. Ito po yung palya dati na nasa picture mga kuys. Dati nung nagpicture tayo hanggang dito, ngayon malaki na siya. So dumating yan dito mga kuys. Mamumulaklak na yan at saka mamunga. At punta naman tayo doon sa may tinanim namin na okra kung nabubuhay na ba. Tara, let's go! Ito po ang mga okra natin mga kuys. Ito, tumutubo na siya. Ito, mga one week <laughs> na to mula sa pagtanim namin. Marami to hanggang doon. Puros okra yan mga koys. Kaya pag namunga to, umaga, tanghali at saka hapunan, puro okra yan mga koys. Iwan ko lang ano mangyayari. Thank you mga koys, thank you for watching. At maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta at sa lahat ng gustong magpa-shoutout, comment lang mo sa comment section. Bye bye, God bless you all.